Taga-Tagaytay lang kami. Ngayon lang ako nakaano dito.
First time mo ba dito?
Pag ano, diretso Batangas. First time lang pero
Oh, Duke 200.
Nakita gilas ko sa ano. Ano masasabi ng ano, motor?
Namura pa nga.
Itutok mo sa motor mo.
Ito,
Dok 200 tsaka
pang mahinang nila lang nag-drive nito.
Dominator.
<laughs> Yung Merkado, muntik doon. Nakita ko yung gulong niya kanina eh. Gumagano'n eh. <laughs>
Kahit ako eh, nakita ko pag ano, nagmotor ako eh.
Nabitar kasi yung ganito. Hindi pwedeng pang banking yan.
Siguro doon nga na paano si tatay. Yung pababa doon, dire-diretso ka na eh. Pag mahina yung brake mo. Pag tinodo mo naman, baka dumulas ka.
Ano pa?
I am the one, the way your son don't need.
Nakatawa pa rin. Nandiyan.
Antay lang natin sila rito pumasok. O yan. Oh. Pahinga muna yung mga yun. Hindi pwedeng basta-basta yun.
Picture natin sa i-ano mo dito, i-banking mo dali. I-ano mo yung motor. Panis. Isa pa, isa pa. Medyo ano, medyo ganun.
So habang nag-aantay kami dito guys, bumili muna kami ng tulya, tuway. Sa Bisaya, tuway. Ayan.
1 hour later.
Ano ba yan? Sabi dyan sa text.
Kumain na pala si Tatay Bailon.
Tingin. Ano ba yan? Isa sa kasama namin na nag-rides.
Tawa pa siya eh. Tawa pa siya eh. Kahit di nakatawa to eh.
May nadisgrasya kaya oh my God, nakakashock talaga. Hindi expected na may madidisgrasya sa amin. Ano sabi? Yun oh. Ano ba naman yan, Bailon? Tatay Bailon! My goodness! Ito na yung mga kasama namin. Gilid mo! Yan na si Tatay Bailon, oh.
Ah, si ano na nag-ride?
Balik pala.
Woo! Champion!
Gilid mo dito! Ano ba yan?
Interview mo si Tatay Bailon.
Nangyari? Nangyari?
Nadali ang ating isang kababayan, ang ating isang kasama.
Nangyari? Pahinga muna kayo, gilid muna kayo, gilid, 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 gilid. Nangyari?
Trials lang.
Okay naman. Nangyari dito, ingat-ingat lang kasi. Oh. Ito sira eh.
Siyempre, may pag-iingat ka.
Ayan. Oh. Yan.
Pag ano ko rin, ito pababa, di ba? Ang lalim eh. Parang binabatak ko eh. Nakadaan ako eh. Binabatak ko ngayon, eh, pababa. Pag ano ko, gano'n na ako eh. Kaliwa ka, kaliwa.
Oh my God.
Patayo kong gano'n.
Ah, okay lang kayo?
Pwede may gasolina ba dyan?
My goodness. Ah, okay lang kayo? Dito na yung nadisgrasya ka kanina guys. I-interview natin kung bakit anong nangyari.
Ganito nangyari.
Dito ka, dito ka, dito ka. Dito ka, kasi interview ka namin eh.
Ganito nangyari kasi.
O, paano?
Yung pag ko malalim eh, lalim eh. Pag na gano'n. Di yung ano ko ngayon, nasa ano kumaliwa ko eh. Sa bilis, pag gano'n kong gano'n, rumampa.
Hoy.
Biglang preno ko ngayon.
Gilid lang kayo, gilid lang.
Biglang pag preno ko ngayon, di ba? Pag preno ko ngayon. Ano ko, pag na ako, magaling ako sa karate, gano'n ko ngayon, no? Natatawa nun, no?
Okay na yan, okay na yan.
1 hour later.
Tama motor ako. Oh, sige. Kaybiang Tunnel. Dito na kami. Kaybiang Tunnel. Mga unggoy. Oh.
Ayos lang, okay lang.
Pagod na kayo? Pagod na si Amante, oh.
Parang.
Sabi pa ni tatay, okay lang ako yung motor lang. Tingnan niyo.
Paano masabi? Hindi, pasok sa insurance yan tayo.
Hindi, oh, insurance yan.
Kasi, cash yan, di ba tayo cash?
Wala pang bayad.
Pag tayo nito tayo, balon, nagkarate pa?
Hindi, ang ano mo tayo, sarili. Ang iano mo doon sa ano, sarili ka na para hindi ka nahanapan ng ano.
Sarap. Pati pusa ko. Ay, ang ginagawa niyo dyan? Kinukumusta niyo yung mga kamag-anak niyo?
Pala dito, marunong mag-vlog. What? I think yung unggoy dito, pre, marunong mag-vlog. Magaling pa humawak ng camera.
Gago!
O mga guys.
Ayun oh.
Guys, yung mga kapatid
Mga kapatid natin, ko ano, nagtatakbuhan no, sa kahoy.
Pag-ihi niyan, uy, laki, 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 laki.
Hindi pwedeng batuhin yan.
Negative yan.
Huwag yan, mamaya maganda, magbabating ka rin yan, mamaya.
Tayo taga rito, baka lumaki itlog mo niyan.
Wag yung.
Ba?
Tero, oh. Marunong pala mag-vlog yung ano, unggoy dito.
Marunong.
Hindi totoo yan.
Yung may hawak ng cellphone, unggoy. Nagpalitan na sila.
Pre, maganda vlog dyan, pre. Kunyari akin.
Ang sarap nito.
Bibidyo kita.
Negative.
Hindi nila kinukuha.
Ha?
Ito, kumakain.
Uy, saan ka?
Mabagsak ka naman dyan, tay.
Tay! Nako, tay!
Huwag ka lang sa mga alanganin. Oh, bato.
Oh.
Sisiw. Capital P-U-P. Sisiw.
No.
Maganda yan. Walang Eh, malinis yung tubig.
Nadaanan ba natin dagat doon?
Oh, linaw.
Nakulog din.
Bingi yung mga tao dyan.
Germany, swimming daw tayo doon, no?
Goodness.
Swimming daw tayo doon bago umalis. Doon, baba.
Hindi na tayo makaahon. Yung manok ko. Ibulsa mo na yung manok.
Saan ang daan natin?
So, anong masasabi nyo sa rides na to?
Pababa dyan. May pababa dyan.
Alright.
Swimming na dyan eh.
Kilo lang, kilo.
Si Amante, oh. Pagod na pagod pero di naman nag-drive, no?
Hindi ako nakahanap ng 26 sa rides na to.
Adi, wow.
Kasi gumapang si Tatay Bailo.
Ah!
Tusok na tusok daw.
Ano? Tusok na tusok.
Tusok na tusok.
Oh.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Oh my.
Kaya nga yung ano, yung sanga.
Dali ka na naman sa vlog ni Sally.
Yung sanga nakatusok din dito sa ano niya, no?
Kaya nga, yun, nasa ulo.
Buti hindi pumasok.
Di ba umiga pa siya ulit para picturan? Bumalik siya dun sa Bumalik siya dun sa Bumalik siya dun sa
Paano masabi?
Oh, grabe siya.
Kasi
Si Castro, ano masabi mo sa rides na to?
Kilo, kilo.
Oh,
Antok, kahit antok.
Paano masabi?
Para nasa London lang ah.
Interview mo si Bailon sa bangin.
Muntik na malaglag sa motor yan.
Ano?
Muntik na malaglag sa motor.
Muntik na malaglag sa motor. Oo.
Tulog-tulog eh.
Tulog-tulog eh.
Tulog-tulog.
Eh si Mercado, saan si Mercado? Natawa ko kanina, gumewang yung likod niya eh. Pupunta na, pupunta na. Sabi, buti na balance.
Gutierrez dyan ah, mabul ah, Gutierrez.
Si Tagal, interview.
Ito, mahinang nila lang to eh.
Malaban sa banking to, sir.
Oh my God! Wow! Ah!
Hashtag banking.
Hindi kinaya, sumadsad sa gilid.
Hindi kinaya ang banking.
Ano, magpalit ka na ng motor mamaya.
Magpalit na ako ng ano.
Balik ka na ng ano, Dok.
Enduro.
Dok.
So, time check guys, 1:19. Dito na tayo sa Kaybiang Tunnel. Ayan. For the first time, nakapunta rin dito sa Kaybiang Tunnel. Parang ano lang, nasa gubat ka lang dito. Ayan guys. Ganda, diba? Alright. Tanggalin mo na yan. Ano masasabi mo sa ano? Wala. Against the light eh.
Okay, enjoy.
Wow naman! Wow! Wow!
Oh.
Sana maulit muli.
Alright.
Mamayang gabi, pag duty, bagsak.
Pero may duty ka ba mamaya?
Meron, siyempre.
Ah.
Yan.
Alam na.
Alam na yan.
Yan. Yung mga sticker na yan. Ito yung mga sticker ng mga Riders Club. Ito, <laughs> Kamote Riders. <laughs> So pag pumunta ka pala nga dito guys, may mga kainan dyan sa gilid na yan, kainan lahat yan. Tingnan natin yung mga pagkain nila. Alright, yan. Ayan. Mga kainan. Okay. Ito yung Kaybiang Tunnel. Kaybiang, hindi Kaybiang. Kaybiang.
Tanga talaga.
I-solve natin. Ano. Kaybiang Tunnel. So ito yung ano, papunta ng Tagaytay. Ayan. Pag lumabas ka dito, ito na yung papunta ng Tagaytay. Dapat kasi prepare mo na yung kanina. Ano, shout out. <laughs>
Shout out! Yung motor na nasiraan.
Hindi, dadaanan natin yan. Yan. Sisidatingan na yung mga riders. Si Hapo na. Ming Ming.
Next pala natin na ano na next natin na Bagyo na naman. Next natin na ano pupuntahan ano Infanta Quezon.
Infanta.
Oo, Infanta. Doon.
Oh.
Kilo yun. Ha? Kaya yan, kaya. Infanta, next.
So, magpe-picture po muna kami guys. Kuya, masarap ba yung ice cream mo kaya? Malamig siya? <laughs> Kasi lamig ng pagmamahal niya.
25, kuya.
Hindi lang sa akin kuya. Ay, sorry.
Alam mo tayo kung anong mas masakit, kamo.
Ay, malamig nga. Kasi lamig ng pagmamahal niya. Uy. For the last time, kita mo na.
Parang ice cream, no? <laughs> Sa akin yan kaya, isa? Iba naman yan, unahan mo pa ako eh. Oh, si Amante, kanina pa to eh.
Ano sir, 25?
20 lang meron?
Wala po, 15 lang.
Oh, sige, 15 na lang.
Bilan mo ng tali. Kasi ikaw yung pag ganun ka eh.
Hapo naman.
Oh.
Kaya nga, pagka ano, mag-stop over tayo doon.
Eh, ikaw mag...
Ice cream.
Kano yan, boss? May 15, may 25.
Ah, si kuya, baka kuya, may shout out ka dyan.
25.
Baka gusto mong batiin yung pamilya, baka nanonood sila. Gusto mo? Eh. Gusto ka. Gusto ka. <laughs> Oh, gusto mo? Eh, asa ka? Pasok ba tayo ngayon? <laughs>
1 hour later.